May ideya ba kayo, mga kapatid, mga bisita, na kung ano ang ibig sabihin ng salitang relihiyon? May isang mapagkakatiwalaang aklat nagbigay ng katuturan, ang relihiyon ay isang anyo ng pagsamba. Saklaw nito yung paniniwala na hayagang itinataguyod ng isang institusyon o ng isang relihiyosong grupo o ng isang individual. Kaya ang salitang relihiyon ay kapit sa tama at mali. Sa buong daigdig, maraming relihiyon, libo-libo, pero sa pamantayan ng Biblia, dalawa lang, tama at mali. Kaya napakahalaga na malaman natin kung saan tayo doon, kung tama ba o nasa mali. Bakit napakahalaga na mayroon tayong tumpak na kaalaman tungkol sa pagsamba? Ang relihiyon, dahil ang tao ay dalawang uri, binanggit yan ni Jesus Christ sa Mateo Kabanata 25, na tulad tupa at tulad kambing. Yung tulad tupa, magkakamit ng pagpapala na buhay na walang hanggan, ayon sa talatang 46 ng Kabanata 25. Yung tulad kambing ay walang hanggang pagkapuksa. Yung huwad na pagsamba, bakit kailangan silang parusahan? Pakisuyo mga kapatid, ano ba yung kasalanan nila? Bakit kailangan hatulan sila? Sa Apokalipsis 18:5. Ito pala yung dahilan. Dahil ang mga kasalanan niya ay nagkapatong-patong at umabot na sa langit, at inaalala ng Diyos ang mga ginawa niyang kawalang katarungan. Yun pala yung dahilan. Yung kasalanan ng huwad na relihiyon nito ay umabot na hanggang langit. Kaya yung relihiyon ay malaki yung pananagutan sa bawat buhay ng tao. Ngayon, kung ating suriin mga kapatid, binanggit ng isang German sociologist na si Karl Marx tungkol sa huwad na relihiyon o sa relihiyon, sabi niya, religion is opium of the people, o isang salot sa lipunan. Kaya hindi nakapagtataka na binanggit ng isang foreign journalist na Na-assign dito sa Pilipinas sa isang column, sa isang magazine. Napansin niya na ang mga tao sa Pilipinas ay isa sa pinaka-relihiyoso sa mundo. Pero mayroon siyang conclusion na, pero isa rin sa talamak sa corruption. Kaya makikita natin na talagang ang relihiyon ay malaki ang naging epekto sa buhay ng tao. Ano ba yung paghatol? Dahil magkaiba yung tatanggaping paghatol, no? Yung huwad na relihiyon at yung tunay na relihiyon. Ngayon, ang ating pag-uusapan ay yung huwad na relihiyon. Sa kasaysayan, ang huwad na relihiyon nagkaroon ng malapit na kaugnayan ang simbahan at estado. Inilarawan yan sa Santiago 4:4 bilang magkalaguyo. Pagkatapos, yung huwad na relihiyon ay nagsulsol sa mga krusada. Ito yung digmaan na involve yung relihiyon. Kapag ang isang bansa, sasakupin nila yung isang bansa, dala yung relihiyon, kailangan i-convert sila, yung mga tao doon, dalawa yung pagpipilian, magpakumberte or kamatayan. Ganon yung naging reputasyon ng huwad na relihiyon sa daigdig. Nagbabasbas sa mga digmaan. Yung First World War at Second World War, involved yung relihiyon dyan. At kahit ngayon, yung digmaan sa Russia at saka sa Ukraine, alam po ba ninyo na iisa lang ang relihiyon dyan, Eastern Christian Orthodox. Nabuo yan noong 1054. Sila nagpapatayan sa isa't isa, kahit pareho silang relihiyon. Pagkatapos, yung pagiging di makadiyos na paggawi. Ano ba yung di makadiyos na paggawi na nakikita dito sa mga individual na membro ng huwad na relihiyong ito? Pakisuyo mga kapatid, sa aklat ng Roma, Kabanata 1, talatang 29 at 32. Pagkatapos suriin natin sa ating sarili kung mayroon ba tayong bahid ng ganong uri ng paggawi. Talatang 29.
Hanggang 32. Sabi dito sa 29, sila ay punong-puno ng kawalang katapatan, kalikuan, kasakiman at kasamaan. Sila ay mainggitin, mamamatay tao, mahilig sa away, mapaninlang, naghahangad na mapasama ang iba, mapagbulong, naninira ng talikuran, galit sa Diyos, walang galang, mapagmataas, mayabang, nagpapakana ng masama, masuwayin sa mga magulang, walang unawa, hindi tumutupad sa mga kasunduan, walang likas na pagmamahal, at walang awa. Sa 32, kahit alam na alam nila ang matuwid ng batas ng Diyos na ang gayong gumagawa ng gayong mga bagay ay karapat-dapat sa kamatayan, hindi lang nila patuloy na ginagawa ang mga iyon, kundi tuwang-tuwa pa sila sa iba na gumagawa ng gayong mga bagay. Iniisa-isa dyan yung paggawi. Bakit napakahalagang matutuhan natin yan, mga kapatid? Naalala ninyo nung si Jesus Christ nandito sa lupa, nang tuksohin siya ni Satanas, nakaulat yan sa 4, Kabanata 4, talatang 9. Anong sabi ni Satanas? Isang gawa lang ang kailangan niya kay Jesus Christ. Ano yung aral? Yung isang gawang paggawi, halimbawa yung binanggit dyan, kapag ka ang isa ay gumagawi at kilala siya sa ganong reputasyon, gumagawa siya ng isang gawang pagsamba o maling huwad na pagsamba. Ano pa? Yung pag-aalitan ng lahi. Habang tumataas yung nasyonalismo, mas yung pag-aalitan ng lahi, yung pagkapuot sa kapwa ay kitang-kita ngayon sa relihiyon. Yung kawalan ng makadiyos na takot. Nababalitaan natin kahit yung mga templo nila, yung mga religious church nila, pinapasok ng mga magnanakaw. Kaya ang saloobing ito, lahat ng ito, mga paggawing ito ay hahatulan. Unang-una yung mga sangkakristiyanuhan na kumakatawan sa Diyos, pero yung kanilang paraan ng paggawi ay karapat-dapat sa paghatol. Ngayon, ano ba yung dapat nating gawin bilang tunay na Kristiyano? Dahil magkaiba yung hatol sa huwad at tunay na pagsamba, ating alamin yung mahabang kasaysayan kung paano nabuo yung hidwaan ng huwad at tunay. Sa Genesis Kabanata 3, talatang 15, makikita natin dito yung hula na talagang ang huwad na pagsamba at tunay na pagsamba ay mayroon ng hatol, may kaugnayan sa kanilang pag-iral. Sabi dito sa talatang 15, isang hula po ito, at maglalagay ako ng alitan sa pagitan mo at ang babae, at sa pagitan ng supling mo at ang supling niya, dudurugin ng supling niya ang ulo mo at susugatan mo ito sa sakong. Yan. Yung isang babae, may supling, susugatan ng supling ng ahas, yung ulo ng, sabi dito, at ang supling niya dudurugin, o yung supling ng ahas dudurugin ng supling ng babae. At patuloy yan, ipinakita ng tekstong iyan na nahatulan na yung huwad na pagsamba. Kaya nung panahon ni Jesus Christ, nagpatuloy yung hidwaan na yan. Kung ating maalala yung binanggit sa Juan, Kabanata 22, talatang 23, na may binanggit siya doon sa kaharap niya na Samaritana, na tunay na pagsamba. Pagkatapos, sa panahon natin ngayon, may inihula si Jesus Christ na mayroong mga nag-aangking tulad Kristo. Sila yung Kristo. Yan. At mayroong binanggit sa unang Korinto 10:21 na yung misa ni Jehovah at misa ng demonyo. Ibig sabihin, yung hidwaan ng huwad na pagsamba at tunay na pagsamba ay patuloy hanggang sa ating panahon. May binanggit din sa Santiago 1, 26, 27, yung dalisay na pagsamba. No? Yung pagbanggit na yan, nagpapakita na sa panahon natin, mayroong isang tunay na pagsamba. Ngayon, ano ba yung basihan ng paghatol? Binanggit yan sa Mateo Kabanata 7, talatang 17 at 20. Nais nating basahin, mga kapatid, yung basihan ng paghatol. Sabi dito sa talatang 17, maganda ang bunga ng mabuting puno, pero walang silbi ang bunga ng bulok na puno. Ang mabuting puno ay hindi namumunga ng walang silbing bunga, at ang bulok na puno ay hindi mamumunga ng magandang bunga.
Bawat puno na hindi maganda ang bunga ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Sa talatang 20, kaya makikilala ninyo ang mga taong iyon sa kanilang mga bunga. Yan. Yung bunga na yan, yung ating paraan ng paggawi. Ngayon, bilang isang nagtataguyod ng tunay na pagsamba, kailangan magluwal tayo ng maiinam na bunga bilang nagtataglay ng tunay na relihiyon. Ano ba yung mga maiinam na bunga? Dito sa unang Juan 4:8, ito yung pagtulad sa katangian ng Diyos. Yung personifikasyon ng Diyos. Yung Diyos, ang Diyos ay pag-ibig. Binanggit sa Marcos 12:21-31, yung pag-ibig kay Jehovah sa pamamagitan ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Dapat taglayan natin bilang individual. Yung prinsipyo rin sa unang Juan, Kabanata 13, talatang 34-35, yung pagkakakilanlan sa atin bilang lingkod ni Kristo, yung pag-ibig, yung pagsasakripisyo, yung pag-ibig, yung agape love, dapat nakikita yan sa atin bilang individual at bilang bahagi ng organisasyon. Ano pa na mga katangian? Yung sa Galacia, Kabanata 5, talatang 22 at 32. Ano ba yung mga magandang katangian dito? Nais nating basahin, mga kapatid. Ito yung mga bunga ng aspekto ng banal na Espiritu. Sa talatang 22, pero ang mga katangian ng bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, pananampalataya, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang kautusan laban sa ganitong mga bagay. Yan yung mga aspekto ng bunga ng banal na Espiritu na dapat nakikita sa paraan ng ating buhay, sa paraan ng ating paggawi. Ano pa na katangian na dapat makita sa tunay na relihiyon? Yung prinsipyo ng unang Timoteo 3:15-16, tayo ay gumagalang sa salita ng Diyos at ikinakapit at ginagamit ito sa pagtuturo sa iba. Yung prinsipyo sa Juan 17:4, yung niluluwalhati natin si Jehovah. Ano pa yung mahalagang Dapat na nandoon tayo sa dakong iyon. Yung binanggit dito sa Mikas 4:5, na bahagi tayo ng isang bayan. Ito. Dahil ang lahat ng bayan ay susunod sa kanilang Diyos, pero tayo ay susunod kay Jehova na ating Diyos magpakailanman. Yan. Dapat yung ating sinasamba ay si Jehova at bahagi tayo ng bayan ni Jehova. Yung prinsipyo ng Mateo 24:14, dapat tayo ay masigasig na nagtataguyod ng pangaral ng mabuting balita ng kaharian. At yung pagiging neutral natin sa politika, sa ating napag-aralan, ibig sabihin tayo ay nangangaral ng tungkol sa kaharian. Ano pang palatandaan na taglay natin yung tunay na pagsamba? Yung pag-uusig. Maranasan natin iyon at makakaranas rin tayo ng mga pagdurusa. Ngayon, paano natin malalaman na yung paghatol ay napakalapit na? Kung ating maalala mga kapatid, madalas na napapanood natin na tayo ay countdown na. Pagkatapos yung tayo ay nasa dulo na ng pinakadulo ng huling araw. Naalala natin mga kapatid yung isang broadcasting, binanggit doon na anumang araw mula ngayon ay posibleng magsara na ang organisasyon. Ano ba yung matibay na basihan bakit nagkakaroon ng ganong konklusyon? Kung ating suriin, sa Bantayan noong July 1, 1987, tinalakay doon yung binanggit sa Daniel 11:40 na hidwaan. Basahin natin mga kapatid yung Daniel 11:40. Sabi dito, sa panahon ng wakas, makikipagtulakan sa kanya ang hari ng timog at sasalakayin naman ito ng hari ng hilaga na gaya ng bagyo na may mga kasamang karwahe at mga ngabayo at maraming barko, at papasukin niya ang mga lupain at dadaanan ang mga ito na gaya ng baha. Yan. Pinaliwanag ng Bantayan July 1, 1987 na itong hidwaang ito ng hari ng Timog at hari ng Hilaga, binanggit doon sa referensya na makatwirang sabihin na ang hidwaang ito ay aabot sa katapusang yugto ng 2,300 years. 2,300 years.
Kailan ba nagsimula ang hidwaang ito, mga kapatid? Para makita natin kung saan na tayong dako ng 2,300 years. Si Seleucus Nicator, noong 281 BCE, siya yung unang naging hari ng Hilaga. At ang unang naman naging hari ng Timog ay si Ptolemy I ng Egypt. Ito yung mga successor ni Alexander the Great. Ngayon, yung 281 BCE, kung susuriin natin, hanggang 2019, 2018 to 2019, nang ipakilala ang hari ng Hilaga ay ang Russia. Ang Russia. Sa kronolohiya ng Biblia, ayon sa referensya na ginamit natin, 281 BCE hanggang 2019 sa kronolohiya ayon sa Hebreong kalendaryo, eksakto sa 2,300 years. Kaya makikita natin sa hulang iyan na talagang tayo ay nasa pinakadulo na ng dulo ng huling araw. Kung ating maalala, mga kapatid, doon sa September, no, binanggit doon sa first paragraph ng isang artikulo na sa panahon natin, darating ang araw ni Jehovah. Kaya paano yun makakatulong sa atin itong katotohanan ito na maging gising sa espiritual at lalo tigit bilang isang individual. Alam natin na ang paghatol ni Jehovah ay batay salig sa ating paggawi. Pansinin natin, mga kapatid, kapag dumating na yung araw ni Jehovah, kung paano tayo hahatulan. Binanggit dito sa Mateo 12:36-37, dahil sa panahon natin ay nililitis tayo kung pwede ba tayong maging tupa o maging kambing. Isa sa magiging basihan ng paghatol na gagamitin ni Jesus Christ ay yung binanggit sa Mateo 12:36 at 37. Sabi dito, sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghukom, mananagot ang mga tao sa bawat walang kabuluhang pananalitang sinasabi nila. Dahil sa pawawalang sala ka o hahatulan, depende sa pananalita mo. Kaya yung ating bunga, no, yung ating mga labi, dapat nating bantayan iyon dahil gagamitin pala yon na basihan kung anong uri tayo sa araw ng paghukom, kung mananagot ba tayo o ipawawalang sala tayo.
Ipinaliwanag din sa broadcasting, yung sa Mateo 25, 31, 25, talatang 31, 33, yung basihan ng paghatol ni Jesus Christ, yung pagsuporta sa organisasyon at sa ating masigasig na pagtataguyod sa ministeryo. Dahil kapag ka sumigaw yung kapayapaan at katiwasayan, hudyat yun ng pagsimula ng malaking kapighatian. Ibig sabihin, tapos na yung paghatol kung sino yung tupa at kambing. Sa dulo ng malaking kapighatian, ibubukod na kung sino yung tupa at kambing. Ano ba yung magiging resulta o mga pananagutan? Pansinin natin, mga kapatid, kung ano yung magiging resulta ng hatol sa dalawang magkaibang individual na ito, yung tulad tupa at tulad kambing. Binanggit sa Mateo 25, talatang 41. Sa 41, sabi dito, pagkatapos sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayo mga isinumpa, papunta sa walang hanggang apoy na inihanda para sa dyablo at sa mga anghel niya. Walang hanggang pagkapuksa yung hatol sa mga tulad kambing. Sa 46, tingnan natin mga kapatid, sila ay paparusahan ng walang hanggang kamatayan. Pero ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ito yung mga tulad tupang mga tao. Yung buhay na walang hanggan. Kaya ano yung aral na ating natutuhan dito, mga kapatid? Habang may panahon pa, may payo sa atin ang Apokalipsis, Kabanata 18, talatang 4, para hindi tayo mapasama doon sa tulad kambing. Sabi dito sa 4, at narinig ko ang isa pang tinig mula sa langit na nagsasabi, lumabas kayo sa kanya, bayan ko, kung ayaw ninyong masangkot sa mga kasalanan niya at kung ayaw ninyong madamay sa mga salot niya. Yan. Kailangan lumabas na doon sa huwad na pagsamba. Bakit? Ano bang mangyayari sa Armageddon? Na bakit na kailangan na lumabas ka agad doon? Pansinin natin yung binanggit sa unang Tesalonica, mga kapatid, kung ano yung mangyayari sa araw ng Armageddon. Ikalawang Tesalonica, Kabanata 1, talatang 6 hanggang 10.
Sabi dito, kaya naman matuwid para sa Diyos na gantihan ng kapighatian ang mga pumipighati sa inyo. Pero kayo na napipighati ngayon ay pagiginhawahin kasama namin sa panahong isisiwalat ang Panginoong Hesus mula sa langit, kasama ang makapangyarihang mga anghel niya. Sa isang nagliliyab na apoy, sa panahong iyon, maghiganti siya sa mga hindi nakakakilala sa Diyos at sa mga hindi sumusunod sa mabuting balita tungkol sa ating Panginoong Hesus. Ang mga ito ay hahatulan ng parusang walang hanggang pagkapuksa. Kaya aalisin sila sa harap ng Panginoon at hindi na nila makikita ang kanyang maluwalhating kapangyarihan. Sa talatang 10, mangyayari iyan sa araw na dumating siya para maluwalhati siya kasama ng kanyang mga banal at para hangaan siya ng lahat. Yan. Kita natin dyan, mga kapatid, na walang hanggang pagkapuksa kapag nandoon ka sa dako ng huwad na pagsamba. Maganda rin na ikapit natin yung binanggit dito sa Sipanyas 2:3. Isang mapwersang payo rin ito para hindi tayo mapasama doon sa hahatulan ng walang hanggang pagkapuksa. Binanggit dito sa talatang 2. Bago ipatupad ang batas, bago lumipas ang araw na gaya ng ipa na tinangay ng hangin, bago dumating sa inyo ang nag-aapoy ng galit ni Jehova, bago dumating sa inyo ang araw ng galit ni Jehova, hanapin ninyo si Jehova, kayong lahat na maamo sa lupa na sumusunod sa matuwid na mga batas niya. Yan. Hanapin ninyo ang katwiran, hanapin ninyo ang kaamuan, baka sakaling makubli kayo sa araw ng galit ni Jehova. Yan. Binanggit dito yung salitang baka sakaling makubli kayo. Ibig sabihin, napakahalaga na patuloyan tayo na maghanap ng katwiran, yung kanyang kaamuan, para tayo ay malingid sa araw ng galit ni Jehova. Yung patuluyang pagiging masigasig bilang isang lingkod ni Jehova. Ano pa? Yung binanggit sa Ephesians 4:22-23, mga kapatid. Napakahalaga yon, yung pagbibihis ng bagong personalidad para tayo ay maligtas sa araw ni Jehova.